Pinadalhan ng korte ng subpoena si Pastor Dimver Andales na sinasabing pastor sa Lapasan Baptist Church sa Cagayan de Oro City. Ito ay may kaugnayan sa murder complaint na isinampa. Kung maalala ninyo, naging controversial itong kasong ito na kung saan ang biktima dito ay isang 24 years old na kinilalang si Adrian Fornillos. Naging controversial ang kasong ito dahil allegedly may lumabas na mga bali-balita na ang dahilan ng pagpaslang kay Adrian ay dahil sa isang love triangle. At ang nililink nga sa kasong ito ay si Pastor Andales. Mariin namang itinanggi noon pa ni Pastor Andales na may kinalaman siya dito sa krimeng naganap. Dahil ayon nga sa kanya, May 9 nung mangyari yung krimen, pero lumabas lang yung pangalan niya na allegedly sangkot sa krimen na ito 4 months after mangyari yung krimen. At sinasabi rin niya na nung araw na mangyari yung krimen, nasa Bukidnon daw siya kasama ang kanyang pamilya. Kaso hindi mamatay-matay yung balita. At habang binibuild up ng mga kapulisan ang kaso tungkol sa pagpaslang kay Adrian, naisama sa complaint ang pangalan ni Pastor Andales. Itong sinasabing case build-up, ginagawa ito para magkaroon ng mas matibay yung reklamo para sa gagawing preliminary investigation. Dahil nga alam din siguro natin na sa preliminary investigation, hahanapin dito ng prosecutor's office yung sinasabing probable cause o sapat na dahilan o maaaring may sapat na dahilan para ituloy yung kaso. Ito yung purpose ng preliminary investigation. So ang gagawin dito ng magsasampa ng reklamo, gagawin nila ang lahat para mabuo at para maging mas matibay yung reklamo nila. Para nang sa ganun, hindi ito maibasura ng prosecutor's office. So dito sa preliminary investigation ng murder complaint sa kaso ni Adrian Fornillos, lima sa mga respondents kasama na si Pastor Andales ang pinadala ng subpoena. Pero alalahanin natin, respondents pa lang sila. Hindi pa sila mga akusado. Iba kasi yung pag sinabi mong accused ang isang tao. Ibig sabihin nun, may mga kalakip na na ebidensya. Pero pag sinabi natin respondent pa lang ang isang tao sa isang reklamo, ibig sabihin nito, binibigyan siya ng opportunity ng korte para mag-submit ng counter affidavit na kung saan pwede niyang ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat mapasama sa mga aakusahan sa kasong ito. Ito yung ibig sabihin ng respondent. At ito yung nangyayari ngayon kay Pastor Andales. In fact, sabi nga ng abogado niya, wini-welcome nila itong opportunity na ibinigay sa kanila na masubpoena sa reklamong ito dahil ito na yung chance na inaantay nila na maipaliwanag nila yung side ni Pastor Andales. Kasi sabi nga ng abogado ni Pastor Andales, masyado nang nagkaroon ng trial by publicity yung nangyari kay Adrian Fornillos na kung saan nadamay nga yung pangalan ni Pastor Andales. At allegedly, ang sinasabing dahilan nito, mastermind daw itong si Pastor Andales dahil sa selos. At hindi lang ito, Siyempre pa, napahiya rin kasama yung pamilya ni Pastor Andales. Dahil siyempre, nung nalink yung pangalan niya bilang third party dito sa sinasabing love triangle, parang sinasabi nito na nagkaroon siya ng marital infidelity sa kanyang asawa. So binigyan sila ng korte ng 10 araw para magsumite ng kanilang counter affidavit. Pero ayon sa abogado rin ni Pastor Andales, nag-request sila ng extension. Dahil siyempre titingnan pa nila ng maigi yung reklamo laban kay Pastor Andales. Kasama na rin yung mga sinasabing mga CCTVs na kung saan na-involve nga itong si Pastor Andales. Dito kasi sa limang respondents na pinadalhan ng subpoena ng korte, maliban kay Pastor Andales, may dalawang respondents din dito na sinasabing may asosasyon o may koneksyon kay Pastor Andales. Doon kasi sa complaint, sinasabi na may direct participation itong si Pastor Andales sa nangyaring krimen. So kailangan sa counter affidavit nila, ipaliwanag nila sa korte na walang partisipasyon si Pastor Andales sa nasabing krimen at hindi siya dapat maisama sa hanay ng mga akusado sa kasong ito. Nagiging controversial itong kaso ni Adrian Fornillos dahil nga sa sinasabing love triangle na ito. Ang girlfriend ni Adrian Fornillos na si Jone Orgo ang allegedly na may relasyon din daw dito kay Pastor Andales. Ito yung kumalat talaga na balita. Although siyempre, wala pang mga confirmation ng mga ito dahil hindi pa nga tumatakbo yung kaso. Magsisimula lang yung kaso kapag ka naglabas na ng resolution ang prosecutor's office once matapos yung kanilang preliminary investigation at kung nakitaan nila na may probable cause yung isinampang reklamo at makikitaan din nila na yung mga isinasangkot sa reklamong ito ay posible na may involvement dun sa krimen. That's the time magsisimula ang paglilitis ng kasong ito. Parte rin kasi ito ng ating due process. Para nang sa ganon, yung mga isasangkot sa kaso bago magsimula ang paglilitis ay salang-sala na. Kumbaga, wala nang madadamay pa ng mga inosente. O masasabi ko rin hindi naman inosente kung hindi kumbaga walang sapat na katibayan para isama sila sa mga akusado. Kaya nagkakaroon tayo ng preliminary investigation. Matagal din ang isinagawang case build-up ng mga pulis bago sila nagsampa ng reklamo. Nagsagawa sila ng masusing investigation at nangolekta sila ng mga sapat na ebidensya at mga testimonya bago nila isinampa yung reklamo. Again, inuulit ko, itong limang respondents, hindi pa sila mga akusado sa kasong ito ha. Huwag na muna natin silang husgahan agad na may direct participation sila sa kaso. Maaaring nabanggit lang yung mga pangalan nila sa ilan sa mga testimonya. Kung kaya, hinihingi ngayon ng prosecutor's office na ipaliwanag nila yung mga sarili nila.